No, talagang kalapati, kalapati. Oh. Dami. Ano kaya gagawin ni sir dito sa mga kalapati nito? Ang daming kalapati, oh. Kalapati 1. Grabe, ang daming kalapati. Kalapati, kalapati, mababa ang lipad. Ah. Pa, mga lodi. Ayan pa. Daming alaga ni sir na kalapati. Ano kayang gagawin ni sir dito sa mga kalapating ito? Oh. Dami. May libo itong kalapati ni sir. Thousand, thousand kalapati. Baremu. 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 Ano, laki nito. Oh. Talagang Baremu. Baremu. Ang laki ng pantog sa likod. Oh, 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 ito, ito. Saan kayo pupunta? Mahiyain. Umalis, nilayasan ako. Suplado, mga suplada, suplado, suplada. Ang dami kaya kalapati. Anong gagawin nito ni sir sa mga kalapati? Ang daming kalapati. Grabbers.